Hello everyone! Good morning! Ayan guys, dito naman ako sa aming Bohol. Ayan, dito ko sa Bohol guys. At so happy me kasi nakita ko ang ani ng aking papa. Di na sila makabili ng bigas. Alright, look at guys. Nagbibilad na si Papa sa kanyang rice. Kaaani lang nila guys. Ayan. Yan pa guys, yung mga sinulod ng sako para bilad pa yan. Thank you Lord sa blessings. Ayan, may nakabundok pa na sako guys. Yan po ang kapatid ko. Yan din. Pumunta na doon sila, nagbibilad. Kapatid ko din yan guys. Yan po. Thank you Lord sa blessings. Oh ha. At may mga sako pa doon guys sa loob ng kwarto yung tapos na binilad. Ayan. Thank you God sa rice. Thank you sa blessings. Thank you sa init ng araw. At nabibilad na ang palay ng papa ko at sa mga kapatid ko. Yehey! Thank you Lord. May bigas na sila. At now guys, mamaya pagbalik ko ng Cebu, magdadala ako ng bagong ani na bigas. <laughs> Yay! Makakain na kami ng bagong ani. <laughs> Hindi na kami maging momo. <laughs> Kasi may kasabihan pag ano, may bagong ani daw guys. Kain tayo ng bagong ani na bigas para hindi tayo maging momo. <laughs> Momo yung witch. Ayan guys. Oh, pumunta na doon ang kapatid ko. Nag-extension na ng pagbibilad ng palay. Kasi wala ng lugar dito. Ayan. Noon guys, doon kami sa plaza magbilad. <laughs> Kaso malayo. So dito na lang. Malayo, mabigat mag-alsa-alsa ng ano guys. Sako-sakong palay. Ayan everyone, thank you so much for watching. At nag-share lang po ako kasi I'm so happy sa mga blessings na palay ng papa ko. Dito kanina si Papa nagbilad nito guys. Oh. Kanina. Hindi talaga titigil ang aking ama. Kahit matanda na guys, 78 years old, hindi pa rin titigil sa pag Araro sa pagsasaka. Ayan. So, that's all for now, everyone. Maya-maya, balik na ako ng Cebu. Thank you so much for watching, guys. Bye-bye!